Oh, gwapa rin.
Wala pa.
Start na hiwa-hiwa sang...
Happy birthday. <laughs> Wala. Iwan.
Hindi ah.
Hala, na, ang tigas naman.
Hala, di ka na uguan? Di ka nagrep?
Oh, huwag girep gabi. Kaingon ko Ate Brenda pag bagong luto.
Uy, di man na madaot unta kay kuan basta natarong nagluto ang gata.
Hindi nire-ref yan.
Ha?
Hindi nire-ref ang biko.
Oo, magiging bigas yan ulit.
Natigas talaga.
Manirip ko.
Oo.
Nire-rape mo?
Tapos wala ni mo gi giinit karon.
Wala. Kayo na mag-init.
Hmm, kanya-kanyang init na.
Kanya-kanyang init na lang. Pila man ta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ay, ay, ayoko. Tamis yan eh. Hindi ako mahilig sa matamis. Salamat, Len.
Bala ka, uy.
Ano sawsawan nito, te?
I, ano lang na ipaba, ibabaw lang sa kanon.
Wala sausa, ay ano, patis eh, ay ano, suka ah.
Oo nga.
Wala akong dalang sausawan, ganyan lang, oo, ganyan lang.
Ah, wala kang dala?
Ka,
Kayo na lang mag-init.
Hmm.
dala namin ni Len, kain-kain kami doon <laughs> lang.
Kada Rona, hindi ka lumabas?
Ano ba? Punta ako ng sentral.
Sentral ka galing?
Ang tigas nit.
Kaya nga, kasi sa rep diba, di, di pa ko.
Ang tigas ng biko cake. <laughs> Biko cake.
Ay, alam ko man.
Oh, dara nit oh.
Ay, ganyan ang damit na nami.
Mao ni, abi na ko mao ni friend ni
Oh.
Nami, daya. Oo.
na ana na ano na ano na ron
Bagay sa'yo.
Na-slice na.
Amo atay butanganan ani ron.
Nami. Nami, nami, gid.
Oh, dara.
Wa kay silo wala kay silupin pod.
Ito mooncake. Gusto mo mooncake ba?
Wala pod.
Oh? Kainin mo.
Puro lang mooncake. Mukha na tayong mooncake.
Okay lang yun.